Grabe eh, kada adlaw ko manilhig ingon ani kadaghan bulbol ako masilhigan, wa pa ka mahutdan og bulbol. Ingon ani kadaghan ah, kada adlaw ingon ani kadaghan bulbol ang akong masilhigan diri sa lalom.
Kuno.
Wa pa ka mahutdag bulbol, kadaghan gud nimo bulbol.
Ay, kadakong. Awa kadakong ba tao.
Ha?
Huy, Ginoo ko. <laughs> Nagang kay bulbol. Ay, balibo lang ka.
Puro bulbol na ning naa diri akong masilhig. Wa pa ka mahutdag bulbol ani.
Nangarol ka, Ip. <laughs> Nangarol si Ip. Aray ko. Mingaw na kayo palibot, oh. Mingaw na kayo palibot mo ngayon. Tapos na may kasabaan dire, oh. Yung balhibo ng arol.
Daghan kay na siya kada gabi na siya ingon ani kadaghan bulbol ang akong masilhigan.
<laughs>
Wa gyud mahurot ang bulbol ani. Wa gyud mahutdan og bulbol.
Aray ko.
Ingon ani kadaghan bulbol ang akong masilhigan. Ha?
Alo, oy. Wala lang kay balhibo. Pastilan. Ginoong Maria. Wala balhibo among toy-toy. <laughs> Luya, luminaw man. Sus! Plastar na kasi mong tulganan, no?
Kabalo, kabalo siya gikasab-an siya, siya ang pinag-usapan niya.
Agoy. Kasabaan ka? <laughs>